Marjorie Barretto pinakitaan si Dennis Padilla ng negative DNA test ng mga anak. Isang matinding rebelasyon ang inilabas ni Marjorie Barretto matapos niyang ipakita ang resulta ng DNA test ng kanyang mga anak. Sa naturang dokumento, malinaw na negatibo ang resulta, na nangangahulugang hindi si Dennis Padilla ang ama ng ilan sa kanyang mga anak. Ayon kay Marjorie, matagal na niyang hawak ang ebidensyang ito ngunit pinili niyang manahimik para sa kapakanan ng kanyang pamilya. Nilabas niya ito ngayon upang wakasan na ang matagal ng spekulasyon at maling akala ng publiko. Giit ni Marjorie, karapatan ng kanyang mga anak na makilala ang kanilang tunay na pagkatao. Hindi niya pa rin tinukoy kung sino ang tunay na ama, ngunit iginiit niyang pribado ang usaping iyon. Samantala, hindi pa nagbibigay ng opisyal na pahayag si Dennis Padilla ukol sa isyung ito. Marami ang nabigla sa ibinunyag ni Marjorie at umani ito ng iba't ibang reaksyon sa social media. May mga sumuporta sa kanyang desisyon habang ang iba naman ay nananatiling palaisipan ang buong katotohanan. Nanindigan si Marjorie na panahon na para ilabas ang katotohanan at ipaglaban ang dignidad ng kanyang mga anak.
And this are chika for today, mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.